Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inalok umano ng kasal ni Rico Blanco si Maris Racal at di umano'y tinanggihan ito ng aktres. Ito ang naging continuation ng pasabog ng social media personality na si Xian Gaza. Nag-propose pala si Rico tapos nag-no si Maris. Atin-atin na lang. Sana huwag na lang makakalabas, salamat. Ayon sa post ni Xian. Matapos ito ay naglabas naman ng video message si Xian.
So, ang nasagap ko dyan, oh, eto palang si babae, may ka-loveteam pala ‘yan, no? Wala naman ako idea kasi nakatira ako sa abroad, may ka-loveteam pala ‘yan. And ang nangyari, itong ka-loveteam niya, saka siya, eh, nagkaroon na ng friendship outside camera, sa labas ng camera. Somehow, mas bata, pabor pa yung publiko, trending sila, nag naging threat to kay real-life boyfriend. So, parang, para ma-secure niya yung relasyon na para ma-feel niya yung security sa partner niya. Matapos tong loveteam na to, eh, inalok daw ng kasal. Eh, umayaw daw si babae. Like, sus, fifty-one na ‘yan, pa-exit na ‘yan ng mundo, di ba? So, ano pa bang gagawin niya sa relasyon niya? So, eh, nag-decide sila na maghiwalay. Yan lang naman yung nasagap ko na tsismis. Eh, hindi natin alam kung accurate ‘yan. At the end of the day, hindi naman ako journalist. Tsismoso lang ako. So, sinare ko lang sa inyo yung nasagap ko. So, ayun na nga yun. Bye-bye.